Guys, welcome to J. MicKs Channel. Ito ako guys ngayon, nagmumultitask, nagluluto habang nagpe-prepare ng baon ng asawa ko. So, ayan guys, nag-aano ako, nagpe-prepare ako ng baon ng asawa ko, ng sandwich niya na may egg. Kasi mahilig siya sa sandwich na baon. Tapos dinadagdagan ko na lang, iniiba-iba ko na lang ng ano, para, para lang for a change lang. Tapos yan, naka Super Mario na naman ako. <laughs> Sabi ng anak ko, favorite ko daw to eh. Tapos ginagawa ko three layers. Yan, kasi lalagyan ko ng egg. Hindi siya masyado sa mayonnaise. Parang ayoko lang kasi na masyadong dry. Kaya nilalagyan ko ng pakonti-konting mayonnaise na may mustard. Huh? Hello, baby! I'm making a food for daddy, okay? So, yan. Lalagyan natin ng three layers ang ginawa ko para busog. Pero kaka-, tatry kong pakainin siya bago siya pumasok. Although, pagka ganyan kasing puyat, kasi nag-overtime siya kagabi. Pag puyat siya, lagi siyang walang gana. So, ngayon, hawak-hawak niya muna si ano. Natulog siya ng umaga, tas mga four hours siguro to five hours. Hindi ko, hindi ko sure. nine, ten, eleven, twelve. Mga four mahigit. Apat na oras mahigit. Tas ngayon, hawak-hawak niya ang bunso namin. Pinapadede niya. Tapos, sabi niya sa akin, maliligo daw siya. So, siguro pag nilagay niya sa, pag nilagay niya sa swing yung bata, saka siya maliligo. So, ito ang ginagawa ko. Yan. Tapos, para three layers. Tapos, hahatiin ko sa gitna after. Tapos, dahil wala kaming lettuce, spinach ang drama. Spinach ang drama-rama. Tapos, lalagyan ko ulit ng lunch meat. At saka, to close. Ay, cheese pala. Cheese. Tapos, lunch meat ulit. Ano yun, anak? Lunch meat ulit. Dagdagan pa natin ng isang lunch meat. Kasi maliit lang yung bread niya. So, madami na yan. Tapos, saka ko i-close. Yeah! Yeah! Ilalagay ko sa lalagyan. Then, pagkalagay sa lalagyan, hahatiin ko sa gitna.
Tingin ko siya ng pa-triangle. Pa-triangle. Tingin ko siya ng pa-triangle. Yan. Tapos, lagay sa lalagyan. And then, takpan. Yan. May baon na siya. Yan. May sandwich na naman siya. Tapos, magluluto ako ng ulam. Hi guys! Ito kami ngayon at kami ay magkasama ngayon. Magluluto ako. Bali, pinakain siya ng ano niya. Pinadedi na siya ng kanyang ama. Eh, maliligo yung asawa ko bago pumasok sa trabaho. Tapos sabi niya, papaliguan na rin daw niya yung mga, yung dalawa. So, nilagay siya ng asawa ko sa swing after niya mag-burp. Kaso, hinahanap niya ang mami niya. Gusto niya ako. So, sasama ko na lang siya. Magluluto na lang kaming dalawa. Huwag niyong pansinin ng bell-bell ko. Tatakyan ng pangalan. <laughs> Hindi pa rin na ano, hindi pa rin natunaw. Pinakabatang chef ang baby kong ito. Ang baby kong ito ay bata-batang chef. <laughs> Itsura niya. Galit ka, boy? Para kang galit, ah. Natatawa ako sa kanya. Hawak-hawak ko siyang ganito. Di ba hirap na hirap siya? Basta hawak ko siya. <laughs> Grabe tong batang to. Pag binababa ko dun sa komportable, naiyak. Ayan oh. Ngayon oh, kahit na hirap na hirap siyang sa pagkakakarga ko sa kanya. Basta hawak ko siya, wala siyang kaproblema-problema. So, ayan, naglilinis sila ng kwarto nila dahil meron silang kailangan sa akin.
I put plate. I put plate in the.
Laging magulo tong kwarto na to.
I put plate in the.
Okay.
Okay.
Ito ang kailangan nila. Itong ilaw na to. Gusto nilang i-display sa kwarto nila.
Oh yeah.
Kaya iniisip ko kung saan ilalagay.
Oh, real, real thing there.
Oh, sinalpak lang nila yung mga laruan nila dyan.
See?